Tingnan niyo to guys, yung pet ko last time nagpapapet na. Kinain niya na, halika na dito. Oh, ano gusto? Oh, tignan niyo naman tol, hindi ko naman pusa yan pare. Pusang gala lang yan dito. Magaling talaga ako magpaamo ng pusa. Cat whisperer ako eh. Pussy tamer. Pussy tamer. Oh. Ganda niya ano. Talagang
Meron siyang freckles.
Ano siyang freckles? Alam mo kung alaga lang kita, pinaliguan na kita. May alaga sa'yo, pinapakain ka dun eh. Ano? Anong gustong pangalan nito? Anong papangalan natin dito sa kanya? May tae-tae kasi puwit mo eh. Hindi ko pwedeng hawakan banda sa buntot mo. Baka magkasalmonellosis ako. Gusto pumasok sa bahay oh.
Ang cute niya. <laughs> Patingin daw ng bahay.
Gusto pumasok sa bahay. Pasok ka sa bahay.
Pasilip naman ang bahay niyo.
Pasok ka. Pasok. Ayaw. Pasok sa bahay. Ganda niya ano.
Sabi niya, I'm shy. Oo.
Maganda siya ano.
Lalo pag nalinisan niya, naliguan.
Kaya nga eh, pag niliguan ko to eh.
Ano ba yun? Freckles ba?
Saan?
<laughs> Ay, sa ano niya, ilong niya, sa labas ng ilong.
Kulangot yon? Oo, kulangot yun. Madumi lang.
Hello!
Kaya ako, pag yumaman ako, gusto ko talaga mag-alaga lion eh. Kasi kaya kong rin paamuin yung lion, sigurado. Kasi, alam mo asawa, doon nung nasa Qatar ako, 15 nga yung pusa ko eh. 15.
Mm.
Oo, maniwala man kasi hindi, 15 yung inaalaga akong pusa. Pinapakain ko sila ng mga, ayun o, tingnan nyo, oh, nagpalaro na siya, oh, ayan na. Tapos mga agat na to, ayan na, malapit na yan. Yung mandadamba na siya. Pag nagmagano na yung pusa, yung magdadamba na siya. Yung nagkakaroon na siya lalo ng trust. Halika dito. Oh. Halika. Sige nga, pakita mo yung konting mga fake bites mo dyan. Fake bites. Fake bites. Ano yung fake bites? Hindi ka pa masyadong trusted sa akin? Sige, hindi kita sasaktan. Halika, huwag lang masakit masyado. Fake bites. Ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na yan. Mga ganyan siya. Fake bites. Chika, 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 chika. Bu, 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 bu. Gusto, gusto. Ayan na. Malapit na to. Magpe-fake bites na to. Ay! Ang puwit mo, ang dumi, oh, puro tae. <laughs>
May tubol pa, hindi nakalabas. <laughs>
Ayan na. Dahil nakikita mo? Nagpe-fake bite na siya. Eto na yon.
Ang cute niya, oh.
Nakuha niya na yung, ano, maamo na siya. Pagka ganun. Ano mo na siya? Parang pet mo na talaga. Pag pine-fake bite ka na ng isang pusa, yun na yon. Kuwang-kuha mo na yung trust niya na alam niyang hindi mo siya sasaktan. Ayan. Nakikipaglaro na siya. Ayan na. Ayan na. Aray. Aray. Kinagat niya ako malakas. Loko-loko. Kinagat niya ako malakas, gago. Hugas ako. Baka marabis ako. <laughs> Gago, nakakatakot. Sakit niya, no?
Ba't ka nangagat? Hmm?
So napalalim yung kagat niya, mga tol. Ayan o, papa-anti-rabies tayo. Time check, 1:36. Mediclinic, oh, Al Ain. Tara, pasok tayo. So, kailangan ko raw sa government hospital sa Tahanun. 3.9 kilometers away, pare. Tingnan natin kung makapunta tayo. Tara. <laughs> Ano oras na, pare? Ay! Ano ba ito nangyari? Time check. Mag-aalas 2 na. 1:53 na. Padaan ako dito sa malaking mosque, pare. Ang ganda, oh. Tingnan nyo naman. 0.5 natin. Laki niyan, tol, oh. <laughs> Dito ako ngayon sa harap niya. Papunta ako ng ano yun? Sheikh Tahnoon Hospital. Kasi doon lang daw yung injection ng anti-rabies. <laughs> Alright! <laughs> Ganda, oh. Uy, gagi! <laughs> Ganda dito sa Al Ain, pare. Linis, oh. Abroad na abroad. <laughs> Time check, 2:01. May parkingan yung ano, Sheikh Tahnoon Hospital. Ganda, parang hotel, pare. <laughs> Papa-injection tayo. Anti-rabies, pare. Kaging pusang yun, ha. Yan, mga tol. Cat bite. <laughs> Grabe, oh. Naka-wheelchair ako, guys. Oh, wheelchair pa. Punta lang kami dun sa malayo. Wheelchair pa. <laughs> Grabe. Hindi naman ako lumpo eh. Ooh, sarap. Sarap. Good morning. Oh, free house, no? Disposable patient blanket.
Yeah.
This free, no? I take home this one. No problem. So, ayun mga tol, sa katangahan ko naglalaro ng pusa. Huwag kayong maglalaro ha. Lesson learned na naman to ng kapalpalan ko. Alam nyo ba, ang 3 shots ng vaccine ng dose ng anti-rabies dito sa UAE is 400 dirhams. 4 ha, to 1,500 dirhams. So, meron pa akong next 4 doses. Hindi na libre to. So, <laughs> ang mahal maglaro ng pusa. <laughs> Buset. Huwag kayo maglalaro ng pusa. Sugat kasi, ayun o, dumugo kasi yan kanina. Ito mo, ayun o. Bad trip eh. Mahilig lang talaga ako sa pusa. Pero ilang beses na ako sa awa ng Diyos nung panahon, nung kabata ako. Ilang beses na ako na-scratch, nakagat ng hindi ko namang alam pusa, pero hindi ako nagpapavaccine. Pero ngayon lang ako natakot kasi may anak na ako eh. <laughs> Kaya kailangan ko alagaan sarili ko. Hindi na ako maglalaro ng mga pusa. Unless kilala ko yung pusa. Buisit talaga. Oh, dalawa muna tayo sa Harley Davidson ko. Ano sa'yo sa...
Sige.
<laughs> So ayan mga tol, naubusan ng Harley, yung Harley Davidson ko ng gasolina. Pinapaupo ko lang ang aking reyna. Oo naman eh. <laughs> Tatanga-tanga din kasi ako.
Buti na lang malamig na.
Oo, hindi, tatanga-tanga din kasi ako asawa.
Kaya nga eh.
Nakalimutan ko yung ano, Emirates ID ko. Pero kung ano, ako lang, kayang makauwi nun ng scooter eh, no?
Oo, oo, oo.
Dalawa pa tayo nun, lapit ko sa bahay, di ba? Partida. Ano eh, enjoy naman, malamig naman eh.
Okay, guys.
<laughs> So ayan, may humps, iwasan natin yan, asawa. Sige, magtiwala ka lang.
Ay.
Ayan. Ah, oo, oh, di ba? Ayos. <laughs>
Kawawa naman ang daddy.
Ano ko, okay lang yan. Malamig naman eh.
Kaya yung simple date.
<laughs> Dahil sa kagat ng pusa.
<laughs>
<laughs> Wisit, madaling araw na, imbis na tutulog na tayo asawa ko eh.
Ano natutulog? Baka nag-hook.
Hook.
<laughs>
<laughs> Hindi tuloy tayo nakapag-hook na, hindi tayo nakapag-rank up, buisit.
Meron pa, 1 hour.
Wala. <laughs>
<laughs>
Sige na, asawa.